One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng May 1. So, happy Labor's Day, o, di ba? Ang bilis ng araw, parang kailan lang ay nandoon tayo sa nagdiriwang tayo ng Christmas, New Year. So ngayon, eto na, nandito na tayo sa May, di ba? Nakakaloka, ganun kabilis yung araw at ang init ng panahon. <laughs> Diyos ko, talagang naglilihab talaga ang mundo. Pero syempre, ang masaya dito ay, alam mo yon, laban lang. At exciting ang May sa atin dahil bukod doon sa birthday ng mama ko at pagdiriwang ng about mahal na Berhen, ay meron magaganap na isang maganda talaga sa Pilipinas na talagang kaabang-abang. Universe, are you ready? O, di ba? So, yan na yon. Ang Miss Universe Philippines, kung saan 21 days to go ay malalaman na natin kung sino nga ba ang kokoronahan na bagong Miss Universe Philippines. Are you excited? Dahil ako, yes, sobrang excited ako dyan. And then, ayun nga, talaga naman, kaabang-abang talaga dahil sa mga pasabog, dahil sa sino ba ang dadalhin sa Miss Universe, mga ganon. Kaya, nako, ipagdasal na natin ang ating mga kandidata ngayon pa lang dahil nandoon na tayo sa exciting moment. At syempre, bukod dyan, gusto ko rin magpasalamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko at saka kay Christine Ann Perez. Kaya naman today, ay nako, syempre dahil mahal ninyo ko, marami tayong chika na gusto ko magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin at talaga naman ang mga chika natin ngayon ay magiinit ang ulo ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Miss Universe darating ngayon sa Pilipinas. Ano ang masasabi mo dyan, Mama Sam? Ang masasabi ko dyan ay bongga, <laughs> di ba? Dahil Isipin mo, dinalaw tayo ng Miss Universe Queen, o di ba? So pupunta siya sa Pilipinas. So 6 days ang pananalagi nila dyan sa Pilipinas. Syempre mag-expect tayo na maraming magaganap na eksena, mag-expect tayo na imi-meet nila ang ating mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. And then of course, abangan natin kung ano ang mga pasabog na gagawin at mga eksena at drama na mangyayari dyan sa mga event nila. So yon ang kaabang-abang. So last year, di ba, nagkaroon sila ng gala night and then ayon, so talaga naman rumampa isa-isa ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines sa harap ni Khun Anne. At ang nanalo nga ay si Michelle Dee. <laughs> So yon, si Michelle Dee pala yun nagustuhan niya. Anyway, so etong taon na to, syempre kaabang-abang kung magkakaroon ba sila ng gala event, kung meron bang mga eksena. So yun yung mga inaabangan natin dito sa Miss Universe Philippines. And then, ayun, sana yung mapipili natin ngayong taon na to talaga namang kakabog-kabog talaga sa Miss Universe. Sana mamangha sila Khun Anne sa ganda ng mga kandidata natin. O, diba? So, yun. So, I hope na sana nasa atin ang bagong kokoronahan na next na Miss Universe. Are you excited? Kasi ako, yes. Sobrang excited ako. And then, isa pang chika, Miss O at saka Khun Anne. So, magsasama sa Pilipinas para sa isang malaking event. So, syempre, meron nga sila, di bang niluluto na, alam mo yun, Miss Universe product na, alam mo yon na ipopromote nila dyan sa Philippines. Ito nga yung mga product ng Miss Universe na under ni Miss O at saka ni Khun Anne. So, for sure, kukuha sila ng bagong ano sa kandidata natin, yung bagong magiging model, o, di ba? So, sila, isa sila sa mga magiging sponsor for sure dyan. Kaya, andiyan dyan yan. So, exciting din dahil syempre si Miss O, alam niya kung ano ang hinahanap ng Miss Universe at makikita niya yun sa entablado kung sino ang dapat talagang manalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Sabing ganon, Mama, sa tingin mo, may say ba sila dyan? Oo naman, syempre, hindi mo naman maiiwasan yun. Syempre, sila yung mga nandoon sa Miss Universe organization. Syempre, makikita naman nila yan kung sino yung mga kandidata na talagang dapat at karapat-rapat na ipadala sa Miss Universe. So, I hope na si Khun Anne ma-impress siya sa lahat ng kandidata. Hindi lang isa, kundi lahat. Diba? So, yon. Ayun yung abangan natin, syempre, dito sa pagbisita nila sa ating bansa. At para naman sa sumunod na chika, Ariella Arida, nakipagsabayan ng ganda kay R'Bonney. Anong chika mo dito, Mama Sam? Matagal-tagal na nang lumaban si Ariella Arida sa Miss Universe, no, noong 2013. So ilang taon na? Almost 10 years or 11 years na. Pero ganda ni Ariella Arida pumantay sa ganda ni R'Bonney, o, di ba? Kasi si Ariella Arida naman, eh hindi naman makakarating yan ng top 3 sa Miss Universe o hindi yan magiging third runner-up sa Miss Universe kung hindi siya tunay na maganda. Kaya yan nandiyan sa hilera ng top 5 kasi syempre yung angkin na pang Miss Universe, yung alam mo yun, yung kahit mga Latinas ang mga katabihan niya, eh wala siyang keber. Basta siya lulutang yung ganda. Ayun yung magaling kay Ariella Arida during her time. Yung alam mo yun, yung unbothered queen, kahit ang tataas ng mga Latinas, and then alam mo yun, mga kabog, yung mga kalaban niya, basta siya maganda siya. So, nakaka-proud si Ariella kasi alam mo yun, inilabas niya yung gandang Pilipina. Yung iba, yes, sinasabi niya, hindi naman maganda si Ariella Arida. Pero the way kung paano inilaban ni Ariella Arida ang sarili niya sa Miss Universe para pumantay sa mga ganda ng mga Latina, ayun yung masasabi kong Miss Universe talaga si Ariella Arida. Kasi, alam mo yun, yung ganda niya, proud siya. O, di ba? So, ngayon, nandiyan si R'Bonney. Nakita naman ninyo na talagang pantay talaga yung ganda nila. Yung ganda ni Ariella Arida ay talagang pumantay sa beauty ni R'Bonney. So, yun yung merong kay Ariella, eh, na karisma na gano'n, na alam mo yun, hindi siya natatakot kung gaano kaganda yung katabi niya. Basta siya lulutang at lulutang yung ganda niya. Alam niya kung ano yung gagawin niya para mas lumutang din yung beauty na meron siya at hindi siya makain ng mga katabi niya. Aminin ninyo yon. Ginawa yan ni Ariella sa Miss Universe. Diba? So yun, nakakaloka talaga si Ariella Arida. And then, eto nga, Diyos ko, pinag-uusapan ngayon sa social media. She's back sa Miss Universe. Tatiana Calmell ng Peru. So, yon. So, isa siya sa mga naging mainit at pinag-usapan noon 2022 sa Miss Peru Universe dahil siya ang nakakuha ng international at naging second runner-up sa Miss International at ngayon nagbabalik yung ganda niya sa Miss Universe. So ngayon talagang nananakot talaga sila. So yung Peru, alam ko na makikipaglaro talaga sila sa Miss Universe, lalo na may kandidatang ganito na pumasok sa competition nila. Para sa akin, sure win to. <laughs> Dahil makikipaglaro talaga ang Peru sa Miss Universe kasi yung angkin at galing neto ni Tatiana ay talaga namang masasabi ko namang palaban to eh. Nakita naman natin kung paano to kumabog sa Miss International. Saka iba talaga yung ano niya, yung eager niya na alam mo yun, yung parang takaw din to sa corona, <laughs> alam mo yun.
Kaya parang feeling ko, ang Peru talaga makikipaglaro talaga sila sa Miss Universe ngayon at si Tatiana ang ilalaban nila. Lalo na syempre may profile, tapos magaling talaga sila sa laro. Ay nako, panalo to. So, yon. Kasi syempre, di ba, alam naman natin ang Miss Universe, kung may kandidata ka na player na alam mo na kaya na itong kumabog at makipaglaro, syempre, ang target mo doon ay to get the crown. It's not only about strong-strongan eh. It's about talaga yung profile na mabigat na pag inahin to sa Miss Universe organization, talagang kukunin nila to kasi maganda ang nilalaman ng profile. Tapos yung girl palaban pa. O, di carry na yon. So, yon. So, etong si Tatiana, ganun kasi to. Sobrang lakas din talaga nito. Lalo na yung lumaban to sa, ano, tingnan mo nga, sino bang hindi nakakakilala dyan sa babaeng yan. Kaya yung Peru, ito yung talaga yung pantapat nila sa lahat ng magiging kandidata sa Miss Universe ngayong taon na to. So, yon. So, good luck. Pero syempre, kung merong pantapat ang Peru, meron din pantapat ang Venezuela na talaga naman, oh my gosh, sunod-sunod na rin ang pasabog ng kanilang pambato. Na talaga naman masasabi ko din, oh my God, kung beauty ang pag-uusapan, ay grabe. Ito nga ay si Elena Marquez, di ba? So talagang hindi na talaga maawat din si Elena. Yung alam mo yon, yung gumagawa talaga siya ng ingay niya at very strong din yung pambato ngayon ng Venezuela. Sa totoo lang, isa si Venezuela sa ilalagay mo talaga sa listahan mo kapag nag-Miss Universe na. So ilang months na lang. Ngayon ay May, June, July, August, September, October. So 5 months to go, magmi-Miss Universe na. So napakabilis lang ng panahon na to. Kaya good luck talaga sa mga mapipili, lalo na sa atin, sa ating bansa. So kailangan talaga maging wise ang pagpili talaga ng organization. Talagang dapat yung ganda talaga kailangan tumapat sa mga ganda ng mga babaeng to, plus yung caliber. So yun lang. So good luck sa mga girls natin. And then para naman sa sumunod na chika, Miss Pampanga na si Cyril Payumo. Mama Sam, tingin mo, kaya ba netong ipanalo ang corona ng Miss Universe Philippines? To be honest ako ha, kung ganda ang pag-uusapan, nakita ninyo yung photos niyang yan, Diyos ko, nanlalamon talaga. Sobrang ganda, sobrang Diyosa, at naluloka ako sa Diyosa, <laughs> sa kadyosahan niya. So, yon. So, ako para sa akin, titignan ko talaga lagi. Kasi tingnan mo naman, talagang may panlaban talaga yung ganda niya. Kung tutuusin ha, kung pictorials ang pag-uusapan, mga photos niya, wala akong nakitang pangit na photos ni Cyril Payumo. And she is Miss Tourism International. So, yung profile na yun, isa din sa mga pwede mong tignan kasi syempre title holder to. But, Yung caliber niya kasi dito, yung laro niya kasi dito sa ano, sa Miss Universe, medyo parang nakakaloka. Alam mo, yung doon sa NatCos, nag-expect ako sa kanya na kakabog siya ng bonggang-bongga, pero hindi siya kumabog. But yung ganda niya, kung tititigan mo, ay grabe. Talagang sabi ko, mukhang ito isa sa mga dark horse talaga na parang nananahimik lang tapos biglang boom. Kasi meron talagang ibubuga, may height, may body, tapos may beauty. So, carry na. <laughs> Charot. So, yun. Anyway, so good luck kasi parang up and down na ang laro niya dito. So, abangan natin sa mga susunod kung ito ba ay kakabog o hindi. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Alexie Brooks, haharap na kay Khun Ann. Tingin mo magugustuhan kaya si Alexie, si Chelsea at saka si Florida ni Khun Ann dito sa mga naglalaban-laban sa Miss Universe Philippines? Oo naman, bakit naman hindi? She's Miss Philippines. Miss Philippines sila. Nakita ninyo na talaga namang iba ang ganda na ino-offer ng Pilipinas. And then doon ako napaproud kasi alam nyo, sa totoo lang, hindi lang iisang variety ang ino-offer natin. So, meron tayong ino-offer na iba't ibang lahi, katulad na lang ng mestiza, di ba? Ang daming mestiza dyan na kandidata. Meron din tayo talagang pure Filipino beauty na talaga naman, oh my God, eto talaga ang gandang Pinay. At meron tayong ino-offer na black beauty. So, ibig sabihin nun ay dapat maging proud tayo dahil meron tayong diversity na tinatawag, di ba? Diversity color. So, para sa akin, bakit hindi? Maganda si Alexie Brooks at kung titignan mo naman yung caliber ng isang Alexie Brooks ay talaga namang masasabi ko na why not, di ba? So talaga pwede mo siyang i-offer kahit kanino dahil marunong makipagbalaktaktakan, magaling sa communication skills. At may ino-offer na galing, yung kanyang power, yung kanyang liksi sa competition. Hindi naman siya yung nandiyan lang ay lelembot-lembot eh. Talagang magaling pa rin ang isang Alexie Brooks at matapang. So, don't underestimate yung kakayahan ni Alexie para sa corona ng Miss Universe Philippines. And then, para sa akin, it doesn't matter kung magustuhan siya o hindi ni Khun Ann. Kasi ang importante sa akin, yung laro ni Alexie Brooks na kung paano niya ipapanalo ang corona ng Miss Universe ngayon taon na to. So, yan. So, marami akong kandidata na nakikita na magugustuhan ni Khun Ann. At isa na dyan sa mga nakikita ko na mapipisil niya, sila Chelsea Manalo, sila Alexie Brooks, Florida. So, for sure, magugustuhan niya ang beauty ng Pinay. Diba? So, yon. Kaya, good luck. O, diba? So, good luck sa atin. And then, para naman sa sumunod na chika, Tara Valencia, nakikita mo ba na pwedeng ipantapat sa mga Latinas? To be honest, yung beauty ni Tara Valencia, Talagang masasabi ko rin na why not? Maganda ang ipinapakita ni Tarah Valencia na performance dito sa Miss Universe Philippines. Yes, medyo nakukulangan lang tayo pagdating sa com skills, pero yung sasabihin mo yung parang wala lang na ino-offer, meron naman. Nakikita mo naman kumakabog o may eksena, lumalaban. So, napaka-importante sa akin nun. At enough na yon para masabi ko na si Tarah Valencia kayang makipagsabayan sa mga Latinas. Kasi hindi rin naman kagano'ng kagaling ng mga Latinas pagdating sa com skills, di ba? So, nakita naman ninyo yung caliber, yung styling ni Tarah Valencia ay talaga namang kumakabog. So, why not, di ba? <laughs> So, yon. So, good luck kay Tarah Valencia. I still proud of you. And then, laban lang. So, yon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo sila kaya ang possible na matira sa top 3 dito sa Miss Universe Philippines? Si Stacey Gabriel ng Cainta, and then si Christi McGarry ng Taguig, and then, of course, Ahtisa Manalo ng Quezon Province. To be honest, why not? Bakit hindi? Hindi natin alam kung ano ang magiging laro ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines at yung mga sinasabi na yan na sila ba ay possible na mag-top 3 dito? Yes, possible. Possible isa sa kanila ay koronahan ng Miss Universe. Pwedeng si Christi McGarry. Nakita naman natin si Christi McGarry na talagang very complete package. Kapag tinignan mo siya, talagang nandoon talaga yung body, beauty, and brain. Talagang masasabi ko, iba din ang ino-offer ng isang Christi McGarry sa competition. So, yes, nakukulangan tayo sa galawan niya, pero who knows, di ba? And then, nandiyan din, syempre, si Stacey Gabriel na talaga naman, oh, umaariba ng bonggang-bongga. She's small but terrible sa competition na to. But yung kanyang performance level na ipinapakita, oh, you cannot snub kasi talagang bongga talaga ang ipinapakita ni Stacey. And then, of course, Ahtisa Manalo na talagang masasabi ko din na palaban at consistent talaga sa competition. So, sa ngayon, siya pa rin ang nakikita ko na pwedeng manalo talaga ng corona. But tignan natin kasi tulad nga na sinabi ko, marami talagang magaling. So, pwedeng si Taguig, pwede si Stacey ang mag-uwi ng corona. Pero hindi mo rin syempre pwede underestimate yung ganda ni Victoria Velasquez Vincent. So sa ngayon, nakikita ko na pwede mag-last two standing as for now na hindi pa nagpiprelim ay si Victoria Velasquez Vincent at saka si Ahtisa Manalo pa din. Kasi yung ino-offer nila kasing ganda, yung ino-offer na galing, yung ino-offer ng caliber na hinahanap mo sa isang Miss Universe ay nasa kanila. Lalo na ngayon, ang bakbakan ngayon sa Miss Universe ay nakita naman ninyo, Diyos ko, puro ang gaganda. Kaya Dapat lang na sumabay tayo sa ganda ng mga kandidatang yon. Pero syempre, as long as possible, gusto ko pa rin mabigyan ng chance manalo talaga yung mga black beauty. Gusto ko pa rin manalo yung mga, alam mo yun, yung mga talagang Filipina beauty. So, ako, yun pa rin yung hinahanap ko. But sa mga laban ngayon ng mga kandidata, it's between Victoria Velasquez Vincent and Ahtisa Manalo for now, para lang sa akin. So, hindi ko naman alam, hindi ko naman masasabi na sure na sure ako dito kasi hindi naman ako ang judges at hindi naman ako ang nasa organized or organization ng Miss Universe Philippines. For me lang, according to my observation. So, yon. But tignan natin kasi the game is on. Talagang pwede mag-game changer to at magbago talaga yung lahat ng mga pangyayari dito sa Miss Universe Philippines. Hindi natin nalalaman kung sino ba talaga ang tunay na napipisil ng organization ng Miss Universe Philippines for 2024. Yan yung abangan natin sa May 22. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, kakabog nga ba ang mga kandidatang pinag-uusapan natin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.